Jake Zyrus may malaking pinagdadaanan sa Amerika. Ito ang isang revelasyon na inihayag ni Cristy Fermin sa kanilang programa sa telebisyon tungkol sa kalagayan ng dating mang-aawit na si Charice Pempengco na ngayon ay kilala bilang si Jake Zyrus. Di umano, ayon kay Cristy Fermin, si Jake Zyrus ngayon ay palaboy sa Amerika. Wala itong permanenteng tirahan. Palipat-lipat ito di umano ng lugar sa Amerika. Naghahanap siya ng mga lugar na kung saan ay mayroong murang bayad ng paupa at doon siya tumitira. Palipat-lipat ito di umano. Lumabas din ang balita na lumapit di umano si Jake Zyrus sa kanyang dating manager na si David Foster. Subalit inisnab siya di umano ng kanyang dating manager. Well, hindi natin kumbaga masisisi si David Foster kung sakaling totoo nga ang balitang iyon. Alright, so ano nga ba ang malaking problemang kinakaharap at pinagdadaanan ni Charice Pempengco o ni Jake Zyrus? Samantala, linawin natin, si Charice Pempengco ang nagbigay ng ningning at nagbigay sa atin ng karangalan. Binuhay niya ang industriya ng musika sa Pilipinas at nagbigay nga ng napakalaking opportunity si Charice sa ibang mga awit. Sabi nga nila, huwag nating itatapat ang mga Pilipino sa pag-aawit dahil tiyak tayo ay matatalo, di ba? So, ito ang isa sa mga bagay na naibigay ni Charice Pempengco sa ating bansa. Si Charice din ang nagbigay ng opportunities para kilalanin ng ilang mga awit at ma-interview nga ng mga kilalang mga kumbaga host sa telebisyon, no? Oprah Winfrey, sino pa ba? Ellen DeGeneres, nakasabay din ni Charice Pempengco si Whitney Houston, si Celine Dion sa kanyang mga international tours. At dahil dito sa kasikatan ni Charice Pempengco, nakilala nga ang Pilipinas sa larangan ng pag-awit. At huwag nating kalilimutan ito, mga kaibigan, mga katungkod. Ating matatandaan na si Charice ay nagbagong anyo mula sa isang pagiging anyong babae ay ginawa at binago niya ang kanyang sarili bilang isang kaanyuan ng isang lalaki. Intindihin natin ang bagay na ito. Ano kaya ang dahilan ni Charice Pempengco? Marahil ay dumating sa punto ng kanyang buhay na naghahanap siya ng kalinga ng isang kapareha sa buhay, isang girlfriend o isang mapapangasawa in the future.
So, alam natin na siya ay miyembro ng LGBTQ o sarili, sabihin na nating tomboy, no? At hindi ito kasalanan ni Charice. Wala siyang kasalanan kung anuman ang kanyang, kumbaga, hindi natin kasarian o ano ba yung kanyang pangangailangan. Walang sino man ang makapagpapaliwanag nito. Kung ano ang pangangailangan ng isang tomboy, ng isang bakla, ng isang straight na lalaki, isang straight na babae. Hindi natin ito kayang ipaliwanag. Siguro naisipan ni Charice Pempengco o pumasok sa kanyang isip na kung sakaling baguhin niya ang kanyang sarili bilang isang lalaki, mayroon kayang babae na magmamahal sa kanya? Mayroon kayang babae na ituturing siya bilang isang lalaki, bilang isang boyfriend, bilang isang asawa in the future? Ito marahil yung nasa isip ni Charice Pempengco kung kaya't binago niya ang kanyang sarili. Subalit, ito ay nagkamali. Okay? Minsan merong pagkakataon o sitwasyon sa ating buhay na naghahanap tayo ng mga bagay na alam natin ay makapagpapasaya sa atin. Ang inyong lingkod, for example, no? Minsan dumarating sa buhay ko na habang buhay na lamang ba akong pagsisilbihan ang aking pamilya, ang aking magulang, ang aking mga kapatid. Habang buhay ko ba silang papasayahin? Kasama na ang aking mga pamangkin. 'Di ba? Mahal ko ang aking pamilya, mahal ko ang aking mga kapatid, mahal ko ang aking mga pamangkin at mga kaibigan. Subalit, minsan may punto sa aking buhay na iniisip ko, meron bang tao na magmamahal din sa akin? Tatanggapin kung ano at sino ako? 'Di ba? So, yung parang iniisip ko na wala na bang purpose ang buhay ko kundi ang pasayahin ng ibang tao. Wala bang tao na magpapasaya rin sa akin? So, ganun yung pumapasok sa isip ko. Kailangan ko bang baguhin ang sarili ko ayon sa hinahanap ng ibang tao? 'Di ba? So marahil ganito rin yung naiisip ni Charice Pempengco noong mga panahong yun. Kaya binago niya ang kanyang sarili. Subalit siya ay nagkamali.
Okay? At dahil nga nabago na niya kanyang sarili, naganap na kumbaga yung kanyang pagbabagong pisikal, maging ang kanyang boses ay binago niya. Subalit bigo siyang mahanap yung kaligayahan, yung makapagpapasaya, yung makapagbibigay sa kanya ng inspirasyon at motibasyon para magsumikap at pagyamanin ang kanyang karera sa buhay, ang kanyang pag-awit. Diba? Nawalan siya ng inspirasyon eh. Diba? Sarili nga niya hindi niya mapasaya. Makapagpapasaya pa ba siya ng ibang tao? Makapagbibigay pa ba siya ng kasiyahan, ng kaligayahan sa kanyang lola, sa kanyang ina, o sa kanyang mga kaibigan? Diba mahirap, mga kaibigan? Mahirap intindihin, pero siguro marahil dapat ay mahanap muna natin o ni Charice Pempengco yung bagay na hinahanap niya talaga. Ako ay umaasa, nananalangin na sana ay makamit ni Charice yung bagay na hinahanap niya sa buhay. Dahil nakikita ko na kapag may taong nagbigay sa kanya ng bagay na kanyang hinahanap, muli manunumbalik ang kanyang karera sa buhay. Muli ay manunumbalik ang pagmamahal nito at maipakita nito kung gaano niya kamahal ang kanyang ina, ang kanyang lola. Diba? So, ayun, magsama-sama po tayong manalangin na sana ay makamtan ni Charice ang kaligayahan na kanyang hinahanap. Yun lamang po yung aking nakikitang dahilan. Dahil anuman po ang mangyari, magulang is magulang, lola is lola, kamag-anak is kamag-anak. So, mayroon lamang siyang physiological needs or emotional needs or whatsoever na dapat nating, kumbaga, ay igalang. Okay? So, wag natin siyang husgahan, mga kaibigan, mga katungkod, no? Minsan kasi ang tao bingi. Minsan ang tao mapanghusga. Minsan sasabihin ninyo, bakit kasi nagpakatomboy pa siya? Bakit kasi nagpakabakla pa? Bakit kasi ganito? Bakit kasi ganyan? Bakit kasi binago pa niya ang kanyang boses? Hindi natin alam, mga kaibigan. No, hindi natin alam at hindi natin kayang ipaliwanag yan. Madaling sabihin, oo. Madaling sabihin na bakit kasi hindi siya nakontento, di ba?
Pero kung dumating sa punto na maranasan, maramdaman natin yung kanyang nararanasan o nararamdaman, marahil mauunawaan natin yung ginawa ni Charice Pempengco. So, yun lamang po ang aking masasabi at sa mga psychologist, no, ako ay handang makipagtulungan sa inyo kung mayroon kayong mga data about personality, characteristics, attitudes ng tao, maaari nating pag-aralan ito. Tingnan natin kung ano nga ba ang nagiging dahilan o factors na nagiging, kumbaga, basihan ng isang tao sa kanyang mga desisyon. So maraming salamat mga kaibigan, mga katungkod.